Alalahanin mo yung Netflix, two hundred thirty million ang subscriber, walang kitaan yon. Movie lang yon. Walang pagyaman doon. Ha? Puro gastos yan, Costco, S N R, Landers, gastos lahat yan. Oh. Oh, shout out ha, Team Bohol, Live Good. Wala na. Wala na, done na tayo. Pag di ka pa nag-decide. After five years o in the next five years, one billion subscriber in Live Good. Mayamang mayaman na tayo niyan. Ang buhay mo na lang, ala na, nagsiserve ka sa Lord, sa family mo. Buhay, ano ka na, ginhawa. Kabayaran na ng paghihirap mo. Yung mga hirap mo na naranasan, pati pa sa mga fast M L M na nasalian mo, ito na yung reward mo. Kasi hindi ka sumuko. Hindi ka gumive up. Kasi di ka bumitaw. Kasi naniwala ka. Napaglabanan mo yung doubt. Kaya kayong lahat na ta- tagapakinig dito, no? Saan ka man, kahit nakikinig ka lang sa YouTube, no? Welcome and congratulations. Hindi kalooban ng Diyos ang kahirapan. Ang kalooban ng Diyos, maginhawang buhay. Sabi niya, we are the head, not the tail. Ang gusto ng Diyos, mag-prosper ka. Enough na yung pagmumukmok mo. Tigilan mo na yan. Hindi ka, hindi, naku, huwag kang lumangoy sa problema mo. Tumindig ka, tumayo ka, chin up. Gawa ka uli ng vision board mo, mangarap ka uli. Kasi nakabuyang-yang na ang sasakyan o ang vehicle mo para muli kang makabangon at makuha mo uli ang iyong mga pangarap. Tumindig ka. Buhayin mo uli yung dreams mo.